At Alden last day taping na kanina sa kanilang first sight. Nagbahagi ng mga larawan at videos sina Kathryn at Alden ang mga netizens na naroon mismo sa Calgary, Canada. Ayon sa mga ito, iyon na raw ang last taping nila sa nasabing lugar sa Bridlewood, Calgary. Dinumog ng mga OFW at mga casuals sina Kathryn at Alden kung saan sila nagsushooting. Binigyan ng pagkakataon ni Direk Cathy na makita ng mga fans sina Kathryn at Alden. Pinriefing muna ang mga ito na huwag sisigaw at magtitilian at palalabasin nila sila Kathryn at Alden. Manatiling tahimik upang hindi makabulabog sa mga residente na katabi lamang ng bahay na pinagsushootingan nila Kathryn at Alden. Hindi nga nabigo ang mga fans dahil pinalabas nga ang kanilang idolo at nakapag-group picture pa sila. Napanood din nila ang scene na kinunan sa nasabing lugar na kung saan may dalang mga maleta sina Joy at Ethan na parang tila ba may hinahanap na bahay. Kaya naman masayang masaya ang mga fans na nag-abang, naghintay, nainitan upang makita sina Kathryn at Alden. Nasilayan din nila ang pag-alis nila Kathryn sa nasabing site hanggang sa pagsakay sa sasakyan para bumalik na sa kanilang hotel. Halos araw-araw na ngang naglalabas ng update ang mga supporters at si Direk Cathy sa KathDen sa Canada. Kaya naman makakaasa din kayo sa channel na ito na araw-araw tayong may ganap sa shooting at update ng KathDen. Nakaka-day 3 na nga tayo ng update sa kanila sa Calgary, Canada at maraming araw pa tayong aabangan na update sa KathDen. Nagkalat din ang mga litrato ng interactions nina Kathryn at Alden. Kaya naman busog na busog sa ayuda ang mga fans dito sa Pilipinas at sa ibang panig pa ng bansa. Samantala, narito ang ilang mga videos and pictures nina Kathryn at Alden nakuha mismo sa Canada.